Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Sa araw na ito, tatalakayin natin ang Royal Shuttle Bus. Tara at alamin natin kung paano ito makakatulong sa ating biyahe. Ang Royal Shuttle Bus ay isang libreng serbisyo na inaalok ng Royal para mas madaling makapaglakbay ang mga tao papunta sa kanilang lugar. Ang sakayan ng Royal Shuttle Bus ay lagpas lamang ng Harbor Point. Isa itong bus na point-to-point shuttle service, so makakapunta kayo guys sa Royal na walang hassle-free. Ang pagsakay sa Royal Shuttle Bus ay walang bayad kaya makakatipid tayo sa transportasyon. Madali rin tayong makapunta sa Royal dahil ito ay point-to-point at komportable rin naman ang bus kahit wala itong aircon. Actually, na-enjoy ko yung pagbabiyahe dito kasi may mga lugar din naman talaga tayo na makikita dito tulad ng Subic Yacht Club at iba't iba pang mga lugar na sikat talaga dito sa loob ng SBMA. So ilang minuto lang din ay nakarating na kami dito sa Royal Duty Free. Then, mae-enjoy nyo naman ang ating mga travel dahil safe naman po dito at marami rin naman kayong kasama na nakasakay dito. So medyo may kalumaan na yung bus pero functional naman siya guys at nakakapagbigay serbisyo rin naman. Ito naman po yung nasa loob ng duty free. So yan, papakita natin. Naka-dollars po lahat ng mga nandito sa loob ng Royal. So ito, nagtitingin-tingin lang kami ng mga kape at lalo na yung mga favorite nating snacks from Japan, available din po dito. So yan yung mga pinagfokusan ko lang talaga mga paninda dyan, yung mga sa Japan. So marami mga KitKat dito guys, iba't ibang mga KitKat. So nagpe-presyo siya ito ng mga $3. So yung iba naman, makikita nyo dyan, may mga $10 na KitKat, medyo mahal. Pero guys, syempre imported items yan. No need to go to Japan, diba? Dito pa lang sa Royal, bonggang-bongga na ang mga chocolates. Kaya puntahan nyo na rin dito. Then akala natin, diba, walang murang mga items dito na panregalo. Guys, pumunta na kayo dito kasi sobrang daming sale actually ngayon na mga pwedeng panregalo sa bata at saka pwedeng panregalo sa mga kaibigan nyo. So iyon, napakita ko na po yung mga loob. At andito naman po tayo sa labas dahil wala pang bus ay nag-aabang lang kami dito sa may mga sakayan ng taxi. So sabi nga dyan, taxi waiting area. So ganito kalawak guys ang parking space sa Royal. Kaya naman kung may sasakyan kayo ay kasyang-kasya naman po. Then, eto na nga po, dumating na ang bus natin. So yung time kasi is every 30 minutes yung alis ng bus natin tsaka yung dating. So isa lang naman yung umiikot na bus dito talaga. At eto na nga po, pasakay na po ako ng bus. Ayan na.
Papakita ko mamaya yung loob, guys. So, napakagandang experience talaga yung makasakay dito sa Royal Shuttle Bus. Then, alam nyo ba na ito yung mga upuan nila, kahoy siya. Pero alam mo yung parang lumang bus. So, ang ganda ng experience. Parang nakaka-aesthetic yung atake. So, ito yung mga nasa loob at marami rin naman makakasakay. Meron din siya yung part na parang pahalang siya sa may bandang harap. So, dito na nga po nagtatapos ang aking video. Salamat sa panonood!